Sinong mag-aakala na ang laki ng pinsala sa lupa ng rumaragasang apoy na bumalot sa California ay higit pa sa laki ng Paris, France? Ang mga celebrity na kilala sa kanilang marangyang buhay ay hindi rin nakaligtas sa malupit na sunog na ito. Maniniwala ka ba na may mga artista na ang mga manok at aso lang nila ang naisalba? O mas malala ang iba, wala talagang naisalba at ang kanilang mga bahay ay naabo na? Sino-sino kaya ang mga sikat na personalidad ang nawala ng mga tahanan? Ano ang nangyaring hindi inaasahan na nagpahirap sa mga bombero sa pag-apula ng sunog? Natural lang ba ito o may mas malalim at nakakatakot na dahilan sa likod ng trahedyang ito? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Isa sa mga pinakasikat na personalidad na nawalan ng bahay ay si Paris Hilton. Ang kanyang beachfront na bahay sa Malibu ay naabo at sa isang Instagram post, ibinahagi ni Paris ang kanyang kalungkutan, ngunit nagpasalamat pa rin siya na ang kanyang pamilya ay ligtas. Ibinahagi niya ang malupit na pagkawala ng kanilang tahanan, ngunit pinili niyang magpasalamat pa rin sa kaligtasan ng kanyang pamilya. Samantala, ang supermodel at TV personality na si Tyra Banks ay nagbahagi rin ng kanyang karanasan sa pagkawala ng kanilang tahanan. Ayon kay Tyra, habang siya ay nasa Australia kasama ang kanyang boyfriend, Louis Belanger Martin, natuklasan nilang nawasak na ang kanilang bahay sa LA. Hindi raw siya nagpokus sa pansariling suliranin at pinili na magbigay pansin sa mga nangangailangan. Si Dua Lipa, na isang international pop star, ay nagdesisyon ding lisanin ang Los Angeles nang magsimula ang mga sunog. Pinuri ni Lipa ang mga bumbero at mga tauhan na nagtatrabaho ng walang sawa para apulahin ang mga sunog. Ayon pa sa kanya, nagpasalamat siya sa mga first responders sa kanilang hindi matitinag na pagsusumikap. Anthony Hopkins, ang veteranong aktor, ay nawalan din ng kanyang bahay sa Pacific Palisades. Isang post ni Hopkins ay nagpapakita ng kanyang malalim na pasasalamat sa buhay at pagmumuni-muni sa gitna ng trahedya na nagsasabing na kahit ang mga bagay na nawawala, ang pagmamahal ang siyang nagtatagal sa atin. Gibson, ang kilalang aktor-direktor, ay isa ring kabilang sa mga naapektuhan. Ayon sa mga ulat, ang tanging bagay na naisalba mula sa sunog ay ang kanyang manok at ilang personal na gamit. Sa kabila ng matinding pinsala, nananatili siyang kalmado at nagpapasalamat sa tulong ng mga rescuers. Kasama ng iba pang celebrities na nawalan ng mga ari-arian ay sina Julia Louis-Dreyfus, Tom Hanks, Milo Ventimiglia at Ricki Lake. Marami sa kanila ang nagbahagi ng kanilang mga kwento ng pag-evacuate at mga paghihirap na dulot ng sunog.
Sa gitna ng trahedya, maraming mga residente at personalidad sa Hollywood ang nagsama-sama upang magbigay ng tulong sa mga biktima ng sunog. Si Dua Lipa, Katy Perry at marami pang iba ay nagbigay ng mga donasyon at nagpahayag ng suporta para sa mga tao at mga bumbero. Sa kabilang banda, maraming mga tao, kabilang ang mga ordinaryong mamamayan, ang nawala ng mga gamit at ari-arian, ngunit patuloy ang kanilang laban upang makabangon mula sa trahedya. Habang patuloy ang mga pagsubok sa Los Angeles dulot ng mga panakanakang sunog, ang mga bombero ay nahihirapan sa kanilang mga operasyon dahil sa mga komplikadong kondisyon. Ang pinakamalaking hamon sa kanila ay ang mga Santa Ana Winds, isang natural na phenomenon na may malaking epekto sa mga wildfires sa Southern California. Ang malalakas na hangin na ito ay nagmumula sa Nevada at Southern California at may kakayahang magdala ng init mula sa disyertong lugar patungo sa mga kagubatan at kabundukan na nagpapabilis sa pagkalat ng apoy. Dahil dito, kahit na marami ang tumulong at maraming kagamitan ang ginamit, naging mahirap pa rin ang pagpapatahimik ng apoy. Isa pang malaking hamon sa mga bombero ay ang kakulangan sa supply ng tubig. Sa kabila ng mga tanker trucks na dinala mula sa mga kalapit na estado tulad ng Arizona, Nevada at Canada, hindi pa rin sapat ang mga ito para mapigilan ang mga apoy na mabilis na kumalat. Ang Los Angeles Department of Water and Power, LADWP, ay nagpaalala na may mga bahagi ng lungsod na nakakaranas ng water shortage na naging malaking balakid sa mga operasyon. Dahil sa lawak ng sunog, inabot ng 7,500 tauhan mula sa iba't ibang bahagi ng California at mga kalapit na estado ang tumulong sa mga bombero. Mayroon ding 60 eroplano na nagsagawa ng aerial firefighting operations, kabilang ang mga mula sa Canada at Mexico, upang subukang apulahin ang mga apoy mula sa ere. Malaking tulong ito, ngunit ang intense heat at high winds ay nagsilbing malaking hadlang. Mayroon pang mga sniffing dogs na inaalagaan para matulungan ang paghahanap ng mga nawawalang tao, ngunit may mga pagkakataong hindi rin makalapit ang mga rescuers sa mga lugar dahil sa panganib ng mga sumabog na apoy. Habang patuloy ang investigasyon sa sanhi ng malalaking sunog sa Los Angeles, may mga indikasyon ng mga posibleng dahilan na nagsasangkot ng parehong natural na mga salik at mga kahina-hinalang aktibidad. Ang mga eksperto ay patuloy na nagmamasid sa epekto ng mga power line malfunctions sa pagpapasimula ng sunog.
Alam ng mga autoridad na ang mga electrical malfunctions mula sa power lines ay madalas maging sanhi ng wildfires, lalo na sa mga lugar na tinatamaan ng malalakas na hangin tulad ng nangyari noong 2018 sa Paradise, California. Bagamat hindi pa tiyak kung ito nga ang naging sanhi ng kasalukuyang sunog, hindi rin ito tinatanggihan bilang isa sa mga posibleng dahilan. Samantala, may mga ulat na nagsasabing maaaring ang mga sunog ay dulot ng arson o ang sinadyang pagsimula ng apoy ng tao. Ayon sa ilang saksi, may nakita silang mga hindi pangkaraniwang aktibidad malapit sa pinagmulan ng mga sunog, kabilang na ang isang hindi kilalang tao na may dalang sulo o torch. Bagamat ito ay hindi pa tiyak, may mga tip na nagsasabing may mga tao na sadyang nagsimula ng apoy gamit ang mga kagamitang ito. Ang mga investigador ng arson ay aktibong nagtatrabaho upang matukoy ang anumang indikasyon ng sadyang pagkilos ng tao. Ang investigasyon hinggil sa mga posibleng dahilan ng sunog ay pinaigting ng Los Angeles Police Chief Officer kasama ang suporta ng gobernador ng California at mga ahensyang federal. Ipinag-utos ng Pangulo ng Estados Unidos ang masusing pagsusuri upang matukoy ang eksaktong sanhi at mapigilan ang pagkakaroon ng mga ganitong insidente sa hinaharap. Sa ngayon, patuloy ang pagtutok ng mga autoridad at mga eksperto upang mas mapadali ang proseso at mabigyan ng kasiguruhan ang publiko sa tunay na pinagmulan ng trahedya. Habang hindi pa tiyak ang pinagmulan ng mga sunog, isang bagay ang sigurado. Ang mga epekto ng sunog ay malaki at malalim. Hindi lamang ang mga sikat na personalidad tulad ni Paris Hilton, Dua Lipa at Anthony Hopkins ang naapektuhan, kundi pati na rin ang mga ordinaryong tao na nawalan ng kanilang mga tahanan. Ang mga bombero at rescuer ay patuloy na nagsusumikap upang masugpo ang mga apoy, at ang komunidad ay nagtutulungan upang makabangon mula sa kalamidad. Sa kabila ng mga pagsubok, isang malinaw na katotohanan na ang mga mayayaman, tulad ng mga celebrity, ay may kakayahang magpatayo ng bagong bahay at magsimula muli dahil sa kanilang yaman. Kahit na nawalan sila ng mga ari-arian tulad nina Paris Hilton at Tyra Banks, mabilis silang nakabawi dahil may mga resources silang magagamit. Ang kanilang kalamidad ay hindi kasing bigat ng nararanasan ng mga ordinaryong tao dahil sa kanilang kakayahang mag-invest at muling magtayo ng buhay. Samantalang ang mga mahihirap na nawalan ng bahay ay nahaharap sa mas matinding hamon. Wala silang sapat na pondo upang makapagsimula muli, kaya't marami sa kanila ang patuloy na nakakaranas ng paghihirap.
Hindi lahat ay may access sa mga resources na kailangan nila para makabangon mula sa kalamidad, kaya't mas matagal silang nakakabawi kumpara sa mga may kayang mag-invest at magpatayo ng bagong tahanan. Ang kalamidad na ito, kagaya ng iba pang kalamidad sa mundo, ay nagbigay diin sa malaking agwat sa pagitan ng mayaman at mahirap at ang pangangailangan para sa pantay-pantay na tulong at suporta. Kaalam, kilala mo ba ang ilan sa mga artistang nabanggit? Para sa'yo, natural ba o sadya ang sunog na nangyari sa California? Kung mayroon ka pang nalalaman kaalam, huwag mong kalimutang i-like ang ating video at mag-subscribe ka na rin sa ating channel. At siguruhin na panoorin ang next videos na siguradong magugustuhan mo. Ito ang inyong kaalam na nagsasabing, "Knowledge has a beginning but no end."